Mo. Para sayang naman.
Pero online.
Pasikim na lang kukuha.
No, vlog mo naman siya.
Siyempre, wala na nga lang sasayaw.
Laika, pahingi sangkalan. Sangkalan kutsilyo. Mamaya na yan, Laika.
Saka na, naglaro, wala pa dito sa... Ay, sayang.
Ah, nanood, manood.
Naglalag.
Palitan mo ng ano, bagong
Ay, ang dami ng kasing apps. Kaya ganyan.
mababa yung gig eh. Yung mataas sa gig.
Ito, toyo.
Oh, binili ko yan, Ning.
Pero tagal.
Binayaran ko yan.
Tagal na nito, te.
Alam mo, oh.
Utang ko yung sa Bombay.
Ano ba yan?
Cellphone na to.
Ah.
Pero wala pa siyang lamat.
Kutsilyo at saka ano.
Ano?
Kasi yun, nandiyan siya.
Kutsilyo at saka sangkalan. Iiwa ako sibuyas bawang pang ano ko gisa sa pansit.
Nangyari, be? Sa'yo.
Ah.
Smile daw. Wala akong pera.
Wala tayong lechon eh, kaya lechon manok.
Hmm. <laughs> Dapat, ano mo din yung mukha niyan?
Ay, malit. Maparas yan. Kuta yan eh.
Bakit, ba't yung niluluto lang? Yan.
Hindi man pagkain yung mukha eh. Yung pagkain lang.
Huwag mo isama yung mga mukha kay
Yan oh, may mukha oh.
Alam mo namin to, kay sa bulletin na namin talaga.
Hmm. Lalabas na.
maparas yan si Litlit pag burautan mo.
Cellphone din niya eh.
Hindi marunong sumabay.
Hindi, kung ako lang mayroon, bakit ba? Kung naka-pay out ako ng fifteen mil ah.
Hmm, madulas si ano, Rio.
Lapag ko.
Hirap na maglabas-labas, mama.
Oo, wala ng signal. Nakaraan, nawala ng signal globe.
Ba't P T N T ka nagkabit?
Tsaka T M. T M ako.
P T N T ba? Nagpakabit ka ba?
Oh, may wifi ako.
Yung P T N T nga.
Oh.
Tay, baka may karton ka dyan, tay.
Ito oh.
Ito na.
Tanggalin mo yung payong ni Chucho.
Ang una ba ako dyan? <laughs> Wala akong tatakpan.
Oh. Oh, sino mag-picture sa cake?
May maunang matanda oh.
Wait lang.
May maunang nata matanda oh.
Picture.
Alin?
Hmm, siya lang mag-isang matanda dyan oh.
Yung mga ulam, picturean mo. Dito. Ay, hilaw ba yung bangos? Di pa pala naano natin yung bangos.
Meron pa yun. Hello bang bebe?
Alin dyan? Alin dyan yung hilaw?
Tingnan mo kung hilaw, hilaw.
Ano nga? Balik mo itong bakla. Wala pa naman yung ano. Habang nag-ano. Mara, may, lagyan mo muna ng uling. Bakla, lagyan mo uling ha. I-picture mo na to, Chay. Yung cake.
Itag mo na lang kami, Chay, ha? Kasi yung cellphone ko nandun sa boss ko. Bebe boss.
Kailangan ano tayo nito.
Oh, kati. Oh, aga sanay. Oh. Si Aga, nakatayo.
Cellphone ko eh. Tag nyo na lang ako. Nandun sa boss ko eh. Kay Rio.
Ah, dapat with ano, blow natin yung candle mamaya ah.
Oh.
Happy birthday!
Ha? Oo nga.
Gano'n eh.
Ganyan
Focus mo lang na ano. Focus mo lang na sakop kami lahat.
Kapa! Picture mo muna kami.
Pindutin mo lang yung bilog na yun ah.
Ay, picture ni Aga! Picture ni Aga. Saan si Jeline?
Oh.
Teka lang!
Oh my God.
Kaya nga. Hindi, ako hindi pa ako Yung picture ni
Eh!
Huwag mo na dito, may vlog.
Mama
Wala pa na.
Para kasama sa picture lang.
Picture lang.
Ako din.
Tapos sandukan natin sa una.
Oo nga, para mauna siya.
Kunin mo daw, kunin mo daw yung ano, picture daw ng sa kanya lulo mo, oh.
Ikaw na yung magpicture sa amin, Chloe. Pindutin mo lang yung ano, bilog.
One, two, three, go.
Wala pa nga si Wala pa nga, wala pa si Jimmy.
Wait lang.
Tining.
Kunin mo muna yung picture. Ano pa?
Lagyan yung kandilang lima.
One, two, three, go.
Wala pa! Oo nga!
Dali na! Dali na!
Akin ay!
Ay, naku.
Dapat nagdala kayong ano, lagayan para kay Aga doon.
Naku, babe.
Ang tatlo kasi kandila, di alam kung saan
Di ako din.
Hindi malaman.
dito.
Kailangan magkadikit kayo doon para ang yung mata namin hindi ano.
Oo!
Dito ka na eh, ikaw sab.
Hindi ba
Doon ka na.
Tara, dali.
Ilang? Tagal naman ni ang gapo!
Magsabi din kayo, one, two, three, go. Kay Dolpo, video.
One,
Kay Bill, kay video. Ay, kay Dolpo, video yan.
one, two, three, go. One, two, three, go.
May picture yan.
Isa pa, one, two, three, go.
Okay na yan.
Okay na?
Ano?
Tingnan nyo, baka pangit. Kuha mo muna si Aga. Si Aga muna unahan natin.
Aga muna! Eh, ito, ito maliit lang.
Oh.
Okay na yan?
Hawak, hawak.
Ay, mamaya pa.
Sino mo?
O, Gisle!
Hawakan mo na. Nawawala oh.
Kuha mo ng platito. Ay, ay, may langga. Ay, maraming langaw.
Ay, hayaan mo yung langaw na yan.
Isla, ibalik mo na.
Oh.
Ano naman? Yan. Tara dito dyan.
Hindi, magkuha
Ay!
Kakamay na lang ako.
sila eh. Ano, anong ano nyo? Unahin natin ito, sandukan ko.
Ako!
Tapos pansit.
Parang ayaw nila mag-uwa. <laughs> Parang titignan natin yung baboy.
Sabi nga nila, masarap sa kanila, sa amin wala.
Extra lang kayo, extra.
Ito yung tsura ni Bilog.
Wala kayo ambag.
Dapat kasi, dapat tagampag kayo eh.
Oh.
Ready na. Tamban niya.
Teka lang.
Magdasal muna kayo. Wala pa, di pa akong nag-umpisa kumain.
Oh, sa'yo, Chloe. Kay Nani, wala plato, Laika.
Ah, wala na, nawala na ng gana yung mga bata.
Hayaan mo dyan. Ay, magwa. Malaki bahay. Hugas-hugas muna pag may time.
Nakahugas na ako sa bahay.
Teka lang, bigyan mo natin mga bata, oy.
May Mountain Dew pa sila.
Hati-hati sila.
Mga anak.
Oo, hati kayo.
May Mountain Dew sila. Ang rami.
Hati.
Ano muna? Ano yung kuha mo na Dasal.
Maraming salamat, Amy. Ayoko.
Maghati-hati kayo.
No,
Kay Jeline.
Oh, yan na sila. Yung anniversary ng patay gutom.
Ay. Kay Dim, sa'yo, Dimple.
Sakto na sa'yo.
Saan ka kayo ka?
Basta hindi ikaw kumuha na sa'yo.
Oh. Huwag mo na bigyan sa iyong gapo. Wala man ang bagyan. Huwag mo na bigyan ng liempo.
Ayaw na ni Nani kumain.
Gusto ko ng liempo, ligot.
Nawala na siya ng gana.
Wala, kulang eh.
Pagkain, oh.
Kumain na kayo, kindi.
Nagreklamo yung mga bata. Ang sarap daw ng ulam natin.
Bayo siya.
Sa kanila wala.
Yummy!
Mm, oo nga, diba? Rinig mo yan.
Kami ang bag ba kayo?
Malamang. Ma. Magsasal.
Oh, anti na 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 oh.
Alin
Oh,
Nani na nang ano tuloy ko.
Masarap.
Bigyan mo manok ay.
Lumalangoy pa.
Dami yan, eh.
oh, ano masasabi nyo sa kinakain nyo?
Thank you! Yung mga nanay namin na sasarap ng ulam.
<laughs>
有人。
Nilaw
Oh my god. Did you? Oh my god. Did you?